Magandang araw mga kabugis, ako muli si Lito at welcome kayo sa aking channel, Mallari's Garden. Ang isi-share ko naman po sa inyo ngayon kung paano natin bubuhayin yung mga nabibili nating cutting sa online. Kasi iba yung cuttings na mag-cuttings ka, tatanim mo na agad. Iba yung nabibili sa online kasi yan, hindi natin alam kung ilang araw na nakat yan bago na-deliver o kaya ilang araw na nakat bago na-deliver. Kaya matagal na yan. Yan ang isi-share ko sa inyo kung paano yung gagawin natin para mabuhay natin. Kasi mas maganda kung ano, siyempre yung mga itatanim natin fresh, mas madali siyang mabuhay. Pero kayang-kaya natin gawan ng paraan para mabuhay natin. Yan ang isi-share ko sa inyo. Gaya dito. Ito, example ko lang, bagong cuttings ito. Kumuha lang ako ng example na cuttings para maipakita ko sa inyo kung ano yung gagawin ninyo kung nakabili kayo ng cuttings sa online. Siyempre, kapag nakabili kayo ganito, di ba? Hindi natin alam kung ilang araw ang nakat yan, nakapack yan. Yung mga nagtitinda naman, talagang yung binigay sa inyo magaganda. Kaya lang, siyempre, sa tagal ng pagkakadeliver, siyempre, kung ilang araw na, kuminsan maraming hindi tumutubo. Pero gagawa natin ng paraan para mapatubo natin. Ganito lang ang gagawin natin. Kung nakabili kayo ng ganito, siyempre, kasi hindi kami nagtitinda sa online pero nakikita ko. Kunyari ganito, nakatali na ganito. Hindi natin alam kung ilang araw na nakat na yan, di ba? Kasi yung pagde-deliver eh. Itatanggalin natin ng ganyan. Maganda yung naibigay sa inyo, ganyan. Pero dapat natin gawin kung paano natin bubuhayin yan kasi kung ilang araw na nakat yan. Ang una natin titingnan, alam po ninyo, yung tinik dito, tsaka yung usbong dito, ang puno niyan dito. Kasi pagka nagkamali tayo, baligtad yung pagkakatanim natin, hindi natin alam. Kasi kung sila nag-ayos yan eh, hindi natin alam kung paano. Basta yung gawing ibabaw, yung may tinik. Nakapansin nyo yan. Ngayon, di ilang araw na yan. Ilang araw na yan na nakatali dyan, na nakabalot, dineliver, siyempre, hindi natin alam kung ilang araw na, di ba? Gagawin natin, yung pinakapuno na yan, siyempre, hindi ganito kasi fresh ito. Luma na yan kasi kung inabot siya ng 4 days o 5 days bago na-deliver sa inyo, dapat i-cut nyo dito para maging bago, di ba? Cut nyo dyan. Tanggalin nyo lahat yung mga dulo niya.
Yung mga puno pala, puno. Ganyan nyo. Cut nyo lahat yan. Para maging bago. Siyempre may nakukuha kayo malalaki, di ba? May nakukuha din kayo na maliliit. Ayan, ang <coughs> papakita ko sa inyo kung paano ang gagawin natin dyan. Pagbuhay natin para hindi sayang yung mga nabibili nyo. Sure makakabuhay kayo. Ayan, ipipress lang natin lahat muna. Ayan, kasi may nabibili kayo maliliit, di ba? Lalo yung mga rare variety, hindi masyadong malalaki ang sanga nila, maliliit lang. Ay, kakat natin lahat. Di bali tayo matagal, basta matutunan nyo, basta panoorin nyo maigi. Ayan, ayan, press ng lahat. Pero dito sa ibabaw, hindi na natin ikakat yan, okay na yan. Close na yan. Ibig sabihin, mas maganda pa nga yan. Close na. Hindi na siya papasukin ng tubig. Tapon lang natin ito. Pagkaraan, kukuha tayo ng ano, ng plastic bottle na ganito. Kailangan natin papressin yan kasi yan, na-dehydrates na yan eh, matagal na. Kailangan natin ibalik sa dati niya na kondisyon. Kukuha lang tayo. Kukuha tayo ng bote na ganito. Plastic bottle. Okay, dami na makukuha na ano. Okay, ganyan na. Tayo. Tapon natin dyan. Lalagyan natin ng tubig. Lalagyan natin siya ng anaa. Yan. Para yung maibalik yung dating sigla niya. Ganito lang ang paglalagay. May ipa pa. Okay lang yan, kahit may ipa. Magkukuha lang tayo ng mga 2 inches. Ayan, pagka, kahit kukunting ganyan, aangat pa yun pagka nalagyan natin ng ano. Ganyan lang. Bibili tayo, kailangan natin ito kasi ito. Kasi yung cuttings niyo, matagal nang nakat. Anaa, rooting hormones. Ito, maliit lang oh. Tagal kong ginagamit. Luman-luma na, di ba? Kasi yung mga iba, yung mga fresh na bagong cuttings ko, hindi ko na nilalagyan ng ganito. Pero pagka yung matagal nang nakat, dapat meron ganito. Lalagyan lang natin. Ataka lang tayo. Hindi naman purong ana. Lagyan lang natin. O, dalawang takip lang. Makikita nyo magi-green yan.
Kasi vitamins ito eh, ng halaman eh. Na nakakatulong ito magpaugat, pagpa-fresh niya, di ba? Ibababad natin ngayon siya dyan. Yan, ganyan lang, palalim. Hindi naman lahat-lahat ibababad natin. Yan. Para yung bumalik, yung ano, kung sa saging, di ba, panat na. Ibig sabihin, panat na ito, matagal nang nakat. Yung mga nabibili nyo sa online, di ba? Ito, example ko lang naman ito. Ay, ibabad nyo ng ganyan. Isang araw, 24 hours or 48 hours na nyo yung ibabad. Kung masyadong dry na, nakita nyo, masyadong dry na yung mga nabili nyo. Kasi hindi na natin alam kung ilang araw nang nakat, di ba? Kung masyadong panat na siya, 48 hours nyo na ibabad. Pero kung medyo fresh pa siya, isang araw lang, 24 hours lang na inyo na ibabad. Yan, ibabad nyo ng ganyan. Hintayin natin. Kunyari, example lang naman ito, example lang. O, ito, dito, nakita nyo dito, may nakahanda na ako na pagtataniman natin. Ngayon, example ko pa kayo dito sa rice hull ko. Ito. Sa sample tayo na isa. Ganito lang magripat. Pero kumpleto na yun, kaya lang example tayo. Sample tayo. Ito yung rice hull na bulok na. Hinaluan ko ng mas bulok o kaya naman pwede rin na sandy soil ang ihalo nyo. Ade ngayon na ganyan na. Sabihin na natin naka 48 hours na ito. Sample lang naman to eh. Baba ko lang yan. O, ito kinuha ko na yung ano, iba. Tataniman na natin. Yung una niyong pipiliin yung mga maliliit. Yung tinik niya sa ibabaw, yon, para hindi tayo magkamali. Maliliit. Ayan, tinira natin yung mga malalaki. Ito yung maliliit niya. Ibang pamamaraan ng pagbuhay dito sa mga maliliit na sanga na to. Kasi sa direct, hindi mabubuhay ito. Yung gagawin natin dito, i-ICU natin. Pero number one, didiligan muna natin. Example lang ito, dapat madiligan ito ng marami. Kung gagawin nyo, didiligan nyo lang.
Ilagay nyo lang husto, ganyan. Para mabasa yung pinaka ano niya, yung lupa niya, yung soil na nilagay natin.
Because.
Pagkatapos, pagka na-dry na yan, kunyari tumulo na yung tubig niya, yung lupa na lang ang basa niya. Hintayin nyo mga kalahating oras bago nyo is-plastic. Pag nakababa na lahat yung tubig, ilalagay nyo sa mga ganito, yung ICU natin. Ito yung maliliit na sanga. Ito example lang. Pagka ginawa nyo ito, sigurado makakabuhay kayo. Teka, hindi ko makita yung dulo. Ayun. Ilalagay lang natin dito. ICU natin. Lalagay natin ng tusok sa gitna. Ayan. Tusok natin dun sa isang ano, sa isang pot niya. Ayan natin. Saka natin tatalian ng husto dito. Ayan, yung ICU natin. Yan, kinabukasan, maghahambog na. May example dito. Ito yung example niya. Pagkaroon ng ano, kinabukasan, maghahambog na siya sa loob, ganyan, no? Ganyan lang. Pagdating ng 15 days hanggang 20 days, mag-uugat na yan. Bubutasan nyo ng dahan-dahan dito. Makikita nyo doon sa mga unang video ko. Bubutasan nyo ganyan hanggang sa lumaki butas, saka nyo tanggalin. Buhay na nun. Ayos na natin to, balik na natin ito. Marami ako dito eh. Ganyan. Ito namang malalaki na to, kunyari malalaki na ganito. Kahit hindi na natin i-ICU ito. Itong ganito kalalaki, pwede na natin i-direct. Hindi na natin siya i-ICU. Yung malalaki lang ha. Mabubuhay na sa direct yan.
Ayan. Siyempre, didiligan natin. Ito, kung pinagbabara natin, pwede natin idilig dyan. Ito, hindi na natin ipa-plastic, direct na yan. Pero ilagay ninyo sa lilim na yung medyo naiinitan ng konti, hindi yung sobrang lilim. Sa loob din ng 20 days, ayan, mag-uusbong na yan, mabubuhay na yan. O ayun, ganun lang gagawin nyo yung mga nabibili nyo na ano, cutting sa online. Kasi hindi, siyempre hindi fresh ano. Pag naibabad natin sa ana ng isang araw o kaya dalawang araw, magpe-fresh talaga yan. Madali siyang mabuhay, mag-ugat. Hanggang doon na lang at maraming maraming salamat sa patuloy na panonood nyo ng mga video. Bye-bye.